Alright, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga KaMots, nandito tayo ngayon sa Honda Guanzon Big Bikes sa may Gagalangin Tondo para i-review naman yung limited edition ng Honda Winner X twenty twenty-four. So meron silang stock dito na nag-iisa and then kukunin na rin mamaya kaya bibilisan lang natin yung review. So quick review lang to mga KaMots kasi yung una naman nating na-review is standard, parehas lang naman yun. Pero ito pinagkaiba, ito is limited edition. So meron silang nag-iisang stock dito mga KaMots. So wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. KaMots, what we have here is the Honda Winner X twenty twenty-four limited edition. So ito na yung pinaka-limited edition version ng Honda Winner X one fifty twenty twenty-four. So yun na unang na-review natin yung standard version. So ito na yung pangalawa, yung limited edition. Sayang nga lang wala na silang premium dito. Uh, maghihintay pa raw sila ng uh, stock na paparating. So yun yung panghuling nire-review natin mga KaMots. So ito pangalawa yung limited edition dahil ito lang yung meron silang stock for today. And sabi ng staff dito is kukunin na rin daw to today. Kaya bibilisan lang natin yung uh, review. So ayan na siya mga KaMots, yung itsura ng limited edition. Kung bakit siya tinawag na limited edition mga KaMots, kasi kung mapapansin nyo, kahawig niya yung uh, design ng decals ng uh, Honda C B R one fifty. So ito papakita ko sa inyo ha. Ito yung limited edition mga KaMots, and then ito yung C B R. Ayan. So kung mapapansin nyo, yung C B R one fifty tsaka yung Winner X one fifty parehas ng design. So kaya tinawag to na limited edition mga KaMots, no? Itong uh, uh, Honda Winner X. Okay, so ano-ano nga ba ang meron features dito sa uh, limited edition versus dun sa standard version mga KaMots na una nating na-review. So re-review natin yan mga KaMots. Siyempre, first of all, looks and appearance muna tayo. So sa looks and appearance niya mga KaMots, uh, from standard version, wala naman siyang gaano pinagkaiba maliban lang dun sa design ng decals. And then dito sa emblem, ayan, ayan, naka-emblem siya. Unlike dito sa standard version is decals lang, ito naka-emblem siya. And then yung kulay ng mags, then sa braking system, ayan. So mamaya i-discuss natin yan mga KaMots na mabilisan lang yung mga uh, pagkakaiba niya dun sa standard version. So hindi na natin papahabain tong video na to mga KaMots. Syempre alam nyo na yan. Pagdating dito sa harap, so ganyan yung design niya. Ayan.
Ang ganda ng design niya talaga mga KaMots, no? Nakaka-inlove talaga siya sa personal. Para talaga siyang Honda Click na ginawang underbone. So si-, sa headlight, L E D pa rin. May D R L pa rin siya rito or daytime, daytime running light. Then signal light, magkabila L E D. So lahat po yan, yung ilaw niya, lightings niya mga KaMots, naka-L E D na po. Front and rear. So dito sa decals niya mga KaMots, gaya nga sinabi ko sa inyo, kahawig siya ng Honda C B R one fifty. Dito mga KaMots, may nakalagay na Winner X sa gilid. Ayan, with a combination of, uh, white tsaka blue. Ayan. And then ang pinakakulay pala, pinaka-base color pala ng, uh, limited edition mga KaMots is red. Yan, pina-, yan yung pinaka-base color niya. Color red, tapos, uh, may kulay blue dito, tapos white. Ang ganda ng color combination niya mga KaMots, no? Bumagay sa motor na to. And then sa ilalim meron siya nakalagay na Honda. Ayan. So para siyang big bike talaga mga KaMots kung titignan. Ayan. Sa laki lang ng gulong niya, mapagkakamalan mo talaga siyang big bike mga KaMots. Although it, this is a one hundred fifty c c. And then sa gilid dito mga KaMots, yun nga sabi ko sa inyo, naka-emblem siya. Ito yung nagpa-astig dito mga KaMots, no? Unlike this standard version is decals lang siya na nakalagay na Winner X. Ito naka-emblem. Ayan. three D emblem, naka-emboss po yan mga KaMots. Yan, ang ganda ng design. Ayan. So sa gulong naman niya mga KaMots is ninety by eighty by seventeen. Then sa likuran naman mga KaMots is one twenty by seventy by seventeen. So laki talaga ng gulong niya sa, uh, likuran mga KaMots. And parehas pong tubeless yan. So kung mapapansin niyo mga KaMots sa limited edition, iba yung kulay ng mags niya. Unlike this sa standard version na, uh, matte black. Ito matte gold to mga KaMots, yung, uh, kulay ng ano niya, ng mags niya. And powder coated po siya. Ang ganda ng ano, uh, kulay ng mags niya. Talagang hinawig talaga siya sa C B R ng Honda one fifty. C B R one fifty, no? Naka-gold din kasi yung mags noon mga KaMots. Ayan. So ang ginamit pa lang na gulong dito mga KaMots, dito sa limited edition ay, uh, eto, Chengxin Tire. Hindi siya I R C mga KaMots, no? Unlike dun sa standard version, I R C ang ginamit kasi dun. Ito, uh, Chengxin Tires. Ayan. Ngayon ko lang nakita tong brand ng tires na to mga KaMots, no? Meron pala to, Chengxin Tires ba talaga yan? Itatak niya. Ayan.
So yun talaga yung tatak ng gulong niya mga KaMots, Chengxin Tire. Ngayon ko lang ito nakita. And wala pa akong idea kung uh, makapit ba to or ano, madali mapudpod. Yan. Doon kasi sa standard version mga KaMots, mapansin nyo, I R C kasi ang nakalagay doon. Dito sa standard, uh, sa limited edition, iba pala yung nakalagay. Kala ko I R C pa rin. Yan. So anyway, ang ganda pa rin ng ano niya, ng uh, design ng gulong niya, yung tread. Ayan. Hindi naman siya alangan. At mukhang matibay din. Siyempre, Honda pa rin ang pumili niyan. Expect natin na uh, matibay-tibay lahat ng mga pyesa na ginagamit nila sa mga motor nila, no? Ayan. So sa braking system nito mga KaMots, magugulat kayo. Gaya nga ng sinabi ko, this Honda Winner X one fifty Limited Edition is equipped by A B S, uh, anti-lock braking system. Ayan. Naka-equip po siya ng A B S. Unlike sa standard version mga KaMots ay uh, hindi po siya naka-A B S kasi uh, standard lang po siya. And disc brake lang siya, front and rear, no? Ito po naka-A B S na siya mga KaMots. Luckily, naka-A B S na siya. So syempre pag naka-A B S, expect nyo na mas uh, uh, higher yung price niya mga KaMots, unlike sa standard version. And ayan, kung mapapansin nyo mga KaMots, yung sa caliper niya, ang ginamit pa rin is Nissin single pot caliper, pero iba na yung kulay niya. Unlike doon sa standard version is silver, ito uh, gold naman ang kulay niya. Ayan, bumagay pa rin naman kahit bumagay siya dito sa may ano, sa may mags niya na color gold mga KaMots. And then naka telescopic fork pala to mga KaMots sa harapan. And then naka single shock absorber sa likod and naka swing arm po siya. Ayan. So sa likod, ganun din, naka disc brake din. And then ang ginamit na caliper is sing Nissin pa rin, no? Single pot. Then naka color uh, color gold din yung ano niya, caliper sa likod. Ayan. So yung tambucho niya mga KaMots, ganda talaga ng itsura ng tambucho niya mga, mga KaMots. So maliit lang siya, pero para siyang pang big bike na tambucho talaga mga KaMots, na. Ayan. And ang laki ng tip dito. Yung pinaka tip ng tambucho niya. Napapaisip talaga kung ano talagang tunog nitong Honda Winner X. So so far mga KaMots, yan lang naman yung mga naging changes niya pagdating sa limited edition. Yung decals, then yung emblem dito, then yung kulay ng mags. Ayan. Pagdating naman sa uh, chain and sprocket mga KaMots, hindi ko talaga alam kung anong uh, brand nitong uh, chain and sprocket na ginamit kasi wala siyang, wala akong makitang ano, tatak. Pang big bike talaga siya, yung design niya. Pang heavy duty talaga siya yung chain and sprocket niya. Well, pagdating sa upuan mga KaMots, ayan. So ito, two-tone siya, meron siyang uh, magaspang dito, and then dito, uh, magaspang din siya pero hindi siya katulad ng ganitong design. Ayan, para sa pillion ride.
And then yung grab bar, of course, halo yung ginamit. Ang ganda ng design. Matte black. Wala po talagang kickstart ang Honda Winner X one fifty. So, gaya ng sinabi ko sa inyo nung una natin review yung standard version, mag-ingat na lang kayo mga KaMots. I-monitor nyo yung, uh, battery ninyo. Kasi dito naman sa Honda Winner X ay meron na mga, uh, battery monitoring kasi naka-digital panel yan mga KaMots. Ha? Maigi na i-monitor yung battery nyo mga KaMots para hindi kayo mag, ma, ma-aberya sa daan. Kasi nga, once na malobat o madrain talaga yung battery nyo mga KaMots nang hindi nyo chine-check and uh, tumirik kayo sa gitna ng daan, talaga magtutulak talaga kayo mga KaMots kasi wala tong kickstart. Kumbaga inalay na siya sa Honda Click na walang kickstart mga KaMots. Pero mas maigi siguro kung nilagyan na lang to ng kickstart ni Honda, no? Yung pag, pag-monitor ng battery mga KaMots, madali lang naman yan. Makikita rin naman dito yan sa digital panel niya. Yan. So yung digital, yung ano niya, yung sa panel gauge niya, ayan. Ah, sayang nga lang din natin mabubuksan. Eh, nakakilis din to mga KaMots. Ang kagandahan dito sa Honda Winner X mga KaMots, ah, mapa standard version, premium version, or limited edition, nakakeyless na lahat mga KaMots, no? Hindi na siya disusi. So keyless na po ito mga KaMots, keyless din po ito yung limited edition. And then yung seat opener nandito na rin para hindi ka na magsususi dito sa under seat compartment niya. And nagkagandahan pa dito mga KaMots, dito sa limited edition, kung mapapansin nyo sa kabilang side, ayan, meron siyang built-in charger na mga KaMots, no? Ayan, meron na built-in na po yan. Ngayon ko lang ito napansin, no? Meron pala yung limited edition na built-in charger. Unlike this standard version mga KaMots, meron lang siyang design dito pero wala siyang charging socket. Sa limited edition mga KaMots, ano na po siya, may built-in na po siya. Ngayon ko lang napansin yan, ang galing. Ayan. So, hindi ka na mangangamba mga KaMots pagdating sa long rides kung malolobat man yung cellphone mo, at least meron nang nakaabang na charger, built-in charger itong Honda Winner X Limited Edition, no? So, ang galing. Good job, Honda. Sinamahan na nila ng ano. Pero mas maganda siguro kung pati yung standard version nilagyan na nila ng uh, charger, no? So, anyway, iba-iba talaga kasi ang design ng motor mga KaMots, no? Pag meron ganito, kung halimbawa ito naka-A B S and meron pa siyang kasamang charging socket, expect natin na mas uh, mataas ang presyo nito mga KaMots, no? Lalo na limited edition ba to? I think ito yung pinakamahal sa tatlong version ng Honda Winner X, no? Yung una, yung standard version, pangalawa yung premium, and then ito, yung I think ito yung pinakamahal, yung limited edition. Bukod sa limited edition na siya mga KaMots, and ang dami pa niyang uh, naka-intact na features sa, sa motor na to mga KaMots. So dako na tayo sa engine specs mga KaMots and sa pricing ng limited edition.
So sa engine specs niya mga KaMots, this is a one hundred forty-nine point two c c. So to be exact, one hundred fifty c c po siya na lumalabas sa category ni Honda. So one hundred fifty c c po siya. And four stroke, single cylinder, uh, and naka-dual overhead cam po siya mga KaMots. And cooling system niya is, uh, liquid cooled mga KaMots. So naka-liquid cooled po ito. And then yung fuel system niya is F I. Of course, naka-F I na po yan yung Honda Winner X twenty twenty-four. So sa maximum power niya mga KaMots, again, fifteen point four horsepower at nine thousand R P M. And sa maximum torque niya is thirteen point five newton meter at seven thousand R P M. So naka-slipper clutch pa rin po ito mga KaMots. And sa braking system niya mga KaMots, naka-equip po siya ng A B S. So ang tawag dito is A B S Racing version mga KaMots, no? Pero ang ibang tawag dito is limited edition. Gear transmission niya mga KaMots, six speed transmission. And ang maximum, uh, weight niya is one hundred twenty-two kilograms. Then yung seat height niya is seven hundred ninety-five millimeter. So sinakyan na natin yan mga KaMots, yung sa standard version. Same pa rin naman yan. Hindi naman nagbago yung seat height niya kahit na nagbago yung version niya. seven hundred ninety-five millimeter pa rin naman yan. And five nine ako, hindi naman ako tiptoe mga KaMots, no? I think abot pa rin naman to ng mga five eight hanggang, uh, five five, five six, mga ganun. Medyo tiptoe nga lang siya mga KaMots pagka binaba niya sa center stand. And then yung ground clearance niya is one hundred fifty millimeter. Yung fuel consumption niya mga KaMots is fifty-two point three kilometers per liter. So napakatipid pa rin nun mga KaMots pagdating sa isang one hundred fifty c c na motor. And ang fuel, uh, capacity po dito is four point five liters mga KaMots. four point five liters po ang fuel capacity niya. So malaki-laki yung tank capacity yon. And then malayo-layo na rin yung, uh, mararating mo sa motor na to na Honda Winner X. Okay. So sa price naman niya mga KaMots, ang, uh, price ng, uh, racing version or yung limited edition ng Honda Winner X twenty twenty-four dito sa Honda Big Bikes Tondo Guanzon mga KaMots ay one hundred thirty-one thousand nine hundred pesos. So again, ang price po ng, uh, limited edition ng Honda Winner X dito sa Honda Guanzon Big Bike dito sa Gagalangin Tondo is one hundred thirty-one thousand nine hundred pesos. Ayan, sa cash basis po yan mga KaMots, no? Okay, so mga magtatanong kung pwede daw ba ang, uh, installment dito sa Honda Big Bike Guanzon mga KaMots sa Gagalangin Tondo. Actually, pwede naman siya mga KaMots. Unfortunately nga lang, sa ngayon, wala pang, uh, installment basis para sa Honda Winner X twenty twenty-four dito sa Honda Big Bike Guanzon. So, cash basis pa lang po dito sa branch nila mga KaMots, sa lahat ng, uh, dito sa Honda Winner X twenty twenty-four. Pero sabi ng mga staff dito, magkakaroon daw ng installment. So wala pa nga lang presyo kung magkano yung, uh, gagawin nila pagdating sa installment basis ng Honda Winner X twenty twenty-four. Ayan. So abang-abang na lang kayo. Ayan. So as of February twenty-four, twenty twenty-four mga KaMots, ang stock ni Honda Big Bike Guanzon ng Honda Winner X twenty twenty-four is itong uh, limited edition mga KaMots. Pero I think sabi ni Sir R J kanina, yung stock dito sa Honda Big Bike Guanzon is kukunin na rin daw to today. So medyo mawawala na rin ito ngayon. Pero meron pang isang uh, Honda Winner X dito na matitira mga KaMots, yung standard version. Pero iba naman ang kulay nito. Ito papakita ko sa inyo. Ayan, so as of February twenty-four, twenty twenty-four mga KaMots, uh, gaya ng sinabi ko, meron silang stock dito, yung uh, limited edition and then itong standard version na black red naman ang kulay. So yung unang standard version na nireview kasi natin is white black naman yon. So ito, red black naman. So ang ganda rin ng kulay niya mga KaMots. So, standard version po yan ha. Yan po yung uh, meron silang stock dito. So yan na lang yung matitira after na makuha yung limited edition mga KaMots, no? And sabi naman ni Sir R J kanina, may mga paparating pa rin naman daw na unit dito sa Honda Big Bikes Guanzon. So mag-message na lang kayo sa Facebook page nila mga KaMots. Ayan, pa-flash ko na lang sa screen. Yan po yung Facebook page nila. Then mag-inquire na lang kayo doon bago kayo pumunta dito mga KaMots, para hindi masayang ang punta nyo. Para sure na pagpunta nyo dito, meron silang stock ng Honda Winner X twenty twenty-four, kung ano man yung variant na hinahanap nyo. Standard version, premium version, or limited version, limited edition version, no? Ayan. So mag-message muna kayo dyan sa Facebook page nila. So ayan, dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaMots. Muli gusto ko magpasalamat sa Honda Big Bikes Tondo Guanzon sa may Gagalangin branch mga KaMots. Ito yung address nila, pa-flash ko na lang sa screen. So bisita na lang kayo dito mga KaMots. Marami pa mga motor dito mga KaMots na makikita kayo dito sa Honda Big Bikes. So gusto ko magpasalamat kay Sir R J, yung staff ng Honda Guanzon Tondo, sa pagpayag sa atin and pag-assist sa atin dito mga KaMots para ma-review itong limited edition ng Honda Winner X twenty twenty-four. And gusto ko rin magpasalamat sa ibang staff dito, kay Sir, uh, kay Sir Salas. Ayan, maraming maraming salamat yung gwardiya dito. Maraming maraming salamat sa kanila lahat na pinahin-, pinahintulutan tayong i-review itong limited edition ng Honda Winner X twenty twenty-four. So sa susunod na review natin mga KaMots, yung pinakalas na entry natin, which is yung Honda Winner X Premium version. So sisilipin naman natin yan mga KaMots kung ano ba yung itsura ng premium version sa personal mga KaMots. Papasilip ko sa inyo yan, i-review din natin yan mga KaMots. Yan yung pinakalas na entry natin para sa Honda Winner X twenty twenty-four model. Dito na lang mga KaMots, muli maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa lahat ng subscribers natin sa patuloy na pagtangkilik at panonood ng mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Stay safe, ride safe always. Peace out. Ayan, so may nakakuha na nung uh, isang uh, limited edition mga KaMots, no? Si Sir, napakaswerte. Uh, nakakuha kaagad siya ng Honda Winner X twenty twenty-four na limited edition. Ayan, shout out kay Sir and ride safe always. Uh, sana all. <laughs> Sana all naka Winner X. Ayan. So cash po yun na yung binili mga KaMots. Ride safe.